Grabe. Ha, nakaka-stress mga kainags, ano? Nakaka-stress na nakakainis, na nakaka... <laughs> Nakakainis. <laughs> Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. <laughs> Ay, by the way, magandang araw, magandang gabi muna, muna sa inyong lahat kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Ang bihira naman. Ito yung kinakatakutan ko, ito na yung sinasabi ko nung nakaraang vlog natin mga kainags, ano? Yung bang meron ka ng takot na maaaring dumating kung kailan malapit ka nang umalis, eh doon mo malalaman na may mga aberya sa mga travel ano mo, no? Documents, travel commitments. Bihira talaga, nakakainis. <laughs> Ito na nga yung sinasabi ko eh, yung bang kinakatakutan ko. Uh, iba talaga kasi, kasi alam niyo naman, first timer tayo ngayon na ta-travel travel. Eh syempre pagka hindi ka hindi ka sanay sa mga application application online o pakikipag-communication, minsan yung mga hindi ka naiintindihan, nagkakaroon ng problema, nagkakaroon ng miscommunication. Yan kasi nagpadala ng ano, nagpadala ng sulat sa akin yung hotel doon sa Mexico, yung pupuntahan natin, nagpadala ng cancelation letter. Ba sabi ko, bakit may, ba't merong, merong cancelation letter? Pambihira, sabi ko, eh, eh bayad na ako lahat, commit ko, ano na, confirm na. Confirm na yung hotel kasi nga meron tayong nakausap na agent. Kasi eh, alam niyo mga kainags, ano, kasi meron tayong agent nung kumuha tayo ng, ng ano, ng hotel doon sa Cancun, doon sa may ano, sa may Mexico nga. Eh, ang pagkakaalam ko kasi niyan, yung agent na yung mag-aasikaso ng lahat, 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 lahat. Kaya nga, di ba, siya na, siya, sa kanya na tayo makikipag-usap, sa kanya na tayo lahat magbabayad. Ganun. Alam ko, siya na yung mag-aasikaso ng lahat. Eh, meron pa palang dapat na tatawag sa akin yung hotel para bayaran ko yung reservation fees ko ng anim, ah, ng limang gabi at apat na araw. So akala ko naman kasi bayad na yun mula nung nakipag-usap tayo dun sa agent natin. Ay kasi ay, first timer ko mga kainags, so hindi ko alam eh, no? Basta ang pagkakaalam ko lang, may nakausap tayong agent, alam ko siya na ang bahala sa lahat, mag-aasikaso ng lahat, lahat, lahat. Yan. Kasi may mga tawag ng tawag sa akin previously, tumatawag sa akin yung Tayfair. Tayfair yata yun, parang agent, agency rin yun, ng hotel, na ikino-confirm nila sa akin yung reservation. Baya, parang babayaran ko na. Hindi ko naman pinapansin kasi akala ko baka mamaya scam, scammer or scam. Kasi al- alam niyo naman, uso ang scam ngayon, di ba? Yun ang pagkakaalam ko. Kasi ang pagkakaalam ko talaga, wala nang problema. Ang hinihintay na lang yung araw ng paglipad natin papuntang Mexico. Bihira naman. So ngayon, nag-email na rin ako doon sa Tayfair, yung nagme-message sa atin na ano ng hotel. Tapos uh, nag-iwan na rin ako ng voicemail. Tapos ilang beses akong tumawag. Wala, busy talaga sila eh. Hindi, hindi makontak, ano. Pero kinontak ko rin yung agent natin. Sabi ko doon sa agent natin, ano eh. Sabi ko doon sa agent natin na ganito may problema, ba't ganito, ganito. Tapos sabi naman sa akin ng agent natin, sabi niya, hindi, wag kang mag-alala. Uh, ano lang yan, parang bluff, parang bluffing ganun, para mapansin mo, para maano mo yung reservation. Pero sabi ko sa agent, eh, Siyempre hindi ko maiwasang maging ano ako, con-, ma- concern, di ba? Concern, ma- mamroblema kasi siyempre mamaya ayoko naman yung pupunta kami ng Mexico tapos wala kaming titirhan. <laughs> Walang hotel, walang pagkain, pambihira naman. Masisira yung aming travel. Sa halip na mag-enjoy kami, ma <laughs> may stress kami, mamroblema kami. Pero okay naman yung agent natin, very responsive naman siya. Uh, very responsive naman siya. Pero hindi ko pa siya, gusto ko siyang tawagan ngayon at makausap siya. Sasabihin, tatanong ko sa kanya kung uh, yung reservation ba namin na hotel ay sa amin pa rin or hindi kami mamomroblema sa hotel once na dumating kami ng Cancun o ng Mexico. Yan, yung Cancun pala, airport pala yon. Yun nga mga kainags, ano, eh, tina, eh, tatawag, tatawagan ko ulit mamaya, kukonfirm ko para syempre mahirap yung, mahirap yung nag-aalala tayo. Eh. Alala ka ng alala ng mamaya, baka pagdating mo ng Mexico wala kang wala kang hotel, wala kang titirhan, doon ka lang matutulog sa daan. <laughs> Kasama ko pa naman si Mahal na Reyna. Ang bihira naman. <laughs> Ay nako, ito yung sinasabi ko, nakakainis. Nakaka-frustrate minsan, ano? Pero maayos naman ang agent natin yan. Tawagan ko mamaya, update ko kayo. Pasok muna ako.
Oh, YouTuber, oh, YouTuber, YouTuber man.
Oh, you're the YouTuber, man.
Oh, my friends, my friends.
YouTuber, YouTuber.
C P, C P, X, Eldon,
YouTuber, with eggs. <laughs>
With eggs, with
How about
Thomas.
eggs.
me? How about me?
Yeah, with eggs.
Oh,
How about me?
Eto si Adrian Pabon, kilala nyo na, shoutout sa mga kaibigan nyo na subscribers and viewers natin. And to, to my to our subscribers, my friends, uh, shoutout to all of you.
Yes, I know. Yep.
Yeah, Eldon, Mister Eldon Thomas.
That's right.
Yan.
Mister Red and Thomas.
What is that, egg?
Balut. This is balut.
Balut, yo. <laughs> Okay guys, see you guys.
<laughs>
Enjoy your day off. And the sun is, uh, the, the outside is still clear. <laughs>
Still here, yeah.
Yan, ingat ha.
<laughs>
Mister Eldon, Mister Thomas, si C P. Yan. <laughs> Mga ano natin yan, mga kainis, ano, mga katropa natin. Isa-isa yung pinagtatrabahuhan namin sa cooler. Yan, masasaya kami doon mga kainis, no? Cool na cool. Kaya nga tinawag siguro cooler. Yan, cooler area kami kasi merong mga dry area, merong freezer, yan, malamig, sobrang lamig. Yan, so ano mga kainis, ano, ano kami doon, masarap magtrabaho kahit mabigat yung trabaho namin. Pero kung okay ang mga kasama mo, game na game, cool na cool, napakasarap magtrabaho mga kainags. Talaga. Yung mga tawanan lang kayo ng tawanan, kwentuhan, biroan, yan. Sayawan yan, sumasayaw pa kami niyan, gumaganon pa kami niyan mga kainags. Oh. Gumaganon-ganon pa kami niyan, no? <laughs> Hindi, totoo, totoo mga kainags, ano? Yung bang struts break dance, sasayaw ako tapos ipapasa ko, sasayaw rin sila. Yan, mga, yung mga kasama natin, okay na okay. Kaya minsan yung pagod natin, kahit nakapagod yung trabaho natin, nawawala mga kainags, ano? Dahil kakatawa lang, kakatawa. Kita nyo naman, di ba, game na game. Ay, salamat naman. Ay, by the way, balik tayo dun sa usapan natin kanina. Yung sa pagpunta namin ng Mexico, yung sa hotel nga, di ba kinancel nga yung hotel ko.
Eh, grabe, na-stress talaga ako kanina. Tapos buti naman yung, yung agent ko, yung nag-aasikaso ng sa hotel ko, very responsive naman, sumasagot naman at saka talagang ano, uh, kinakausap niya yung hotel. Kinakausap niya rin ako, tinatawagan niya rin ako. Ayan. Talagang gusto niyang tapu- ayusin yung problema. Actually, hindi naman problema yung kumbaga parang uh, sinabihan lang ako na cancel yung hotel ko, pero nandoon pa rin daw yung hotel ko. Parang ano lang, parang sinasabi lang na cancel para tumawag ako. Kasi, kasi nga akala ko tapos na lahat eh. Wala nang problema. <laughs> Ayos ito. Mga kasama natin nagsisuwian na. Yun na nga mga kainags, ano. Yun na nga, tapos eh kanina, yung tinatawagan ko na hindi ko ma-contact-contact, ma-reach, tumawag na yung Tayfair. Tayfair sila yung ano, basta sila yung kailangan kausapin ko para mabayaran ko kasi kukunin nila yung aking uh, credit card para mabayaran ko yung ano, yung reservation. Yan, reservation. Yun pala yun. So nabayaran ko naman kanina at nagpadala na sila sa akin ng confirmation na talagang meron na kaming slot doon sa ano, sa hotel. Yan. Inclusive yan. Ibig sabihin inclusive doon sa mga hindi nakakaalam, lahat ng pagkain na kainin mo, gustong kainin mo, pwede mong kainin, lahat ng inumin, serbesa. Kaya lang dito, hindi na tayo umiinom ng serbesa, no. Lahat ng mga drinks na gusto mong inumin, walang limit mga kainags, ano. Eat all you can, parang ganun. Drink all you can. <laughs> Yan. So bali anim, ah, bali limang araw, limang gabi at apat na araw kami roon magi-enjoy. Talagang susulitin natin yun mga kainags, ano. Talagang susulitin natin yun. <laughs> Yan. Yan, first time kasi natin mag ano, mag online online travel, ano. Pero at least kasi pag nagkakaroon ng ganyang problema mga kainags, pag nagkakaroon ng ganyang aberya, marami tayong natututunan, 'di ba? Marami tayong natututunan. Ay, nako, nakahinga rin ako maluwag. Grabe, kanina hindi talaga. So, <laughs> hopefully, talagang ano na, wala nang aberya. Tuloy na tuloy na tayo sa ano, sa Mexico mga kainags, ano, this coming Saturday. Yan. So kita tayo doon sa Mexico, sasama ko kayo syempre naman para ma-enjoy nyo. <laughs> Yan. Ay, by the way, yung nga pala, no, ah, uh, shoutout nga pala doon sa mga nakakita doon sa kasama ko sa trabaho. Nasa south daw siya ngayon, south, south side. Tapos nag-text siya sa akin ngayon si Jerry Boy Palaboy. <laughs> Jerry Boy yan. Eh sabi niya marami raw siyang na-meet na mga subscribers natin doon. Parang hinahanap daw tayo. Yan. Hindi ko alam kung paano nangyari, kung paano sila nagkita. Hindi ko pa nakausap eh, basta nag-text lang siya sa akin kanina na sabi niya, Inags, marami akong mga nakitang mga subscribers mo rito na hinahanap ka sa akin, parang ganon. Basta nag-text siya sa akin, <laughs> ganon. So nakakatuwa naman. So maraming maraming salamat. Thank you very much. Uwi muna ako mga kainags. Ako talaga naman. Ay, nabunutan ako ng tinik kasi bihira naman. Kala ko makabirya naman. No? Grabe, naalala ko na naman yung sa Pilipinas. Di ba? Umuwi tayo sa Pilipinas.
Punta ako ng airport ng Edmonton Airport, hinahanapan ako ng e-travel. Wala akong may, may bigay. Sabi ko, ano yung e-travel? <laughs> Ang bihira. Tapos ito na naman. At least ah, meron akong ideas mga kainags. Ano? Uwi muna ako mga kainags ha. Kita tayo mamaya sa bahay. Ayos, ayos.
Natapos ko nga yung mga trabaho ko.
Nata- natapos mo agad. Ayos.
Dapat papasok ako bukas, di ba?
Papasok pa bukas?
Dapat.
O hindi na.
Hindi na ako papasok, natapos ko.
Mabuti naman natapos mo agad.
Kaya nga hindi busy, natapos ko. Sakit ng kamay ko.
Ayos. No, pagod si Mahal na Reyna.
Laki ng braso ko.
<laughs> Pabira ka.
Ay, huwag mo isama yan.
<laughs> Hindi, ganda nga. Hindi, hindi, hindi.
Huwag mo isama yan.
Kasama yan. Bihira ka.
Huwag mo isama yan.
<laughs> So mga kainags, ano, pahinga muna kami ni Mahal na Reyna.
Sakit.
Kita tayo bukas. Yan.
Pagod ako.
Pagod ka. Eh. Bihira. Yan, magandang araw uli sa inyo mga kainags, ano. Nako. <laughs> Mukhang natapos nga natin yung problema natin ka kahapon, ano? Tungkol doon sa hotel. Bihira. Pagising ko naman ngayon, meron naman akong isang alalahanin na inaalala. <laughs> Parang hindi na natapos-tapos, ano? Kung kailan paalis na tayo, saka lumalabas yung mga abi-aberya, eh, no? Yung gout ko parang umatake sa kaliwang bukong-bukong ng paa ko, mga kainags, ha? Pero hindi naman masakit. Yan, no? <laughs> Dito, dito, dito. Eh, ano, ano. Yan. <laughs> So, hindi naman siya ganun sobrang sakit. Kumbaga parang, let's say sa one to ten, mga nasa two percent. Kaya medyo paika-ika na naman ako ngayon. Inaalalayan ko, pambihira. Wag sanang, wag sanang abutan to ng ano, pagpunta natin ng Mexico, mga kainags. Ano? Ayokong gumamit ng saklay habang namamasyal. <laughs> Ang bihira naman talaga. Bakit kaya ganito, no? Pwede naman mangyari to kapag kayong may, may wala tayong pupuntahan, eh, no? Ewan ko ba? <laughs> Bihira talaga. <laughs> Pero ano naman, okay naman siya. Nakakasuot naman ako ng tsinelas kung napapansin nyo yan, no? Yan. So, hindi naman siya ganun talaga sobrang sakit. Kumbaga, ramdam mo. Ramdam mo na meron. Nako, kailangan uminom ako ng maraming maraming tubig nito. Ewan ko ba? <laughs> Tubig tapos sa ingat uli sa pagkain. <laughs> Bihira. Napakain ako ng sardinas noong nakaraan eh. Makirel yung sardinas sa lata. Bihira. Kasasabi ko pa naman na okay na okay na yung uric acid natin nung pa-check up tayo, di ba? Yung result nung ano natin. Mukhang nabati na naman yata, no? <laughs> Hindi kasi nung nalaman ko na healthy tayo, bumira na naman ako, mga kainags, ano? Ito yung kinain ko nung nakaraan, no? <laughs> Eh, di ba bawal to sa ano, sa gout? Pag may gout ka, atake. <laughs> Hindi.
<laughs> At saka kumain tayo ng mga red meat ng mga nakaraan eh. Tagal ko na rin kasi hindi kumakain ng mga red meat mga kainags, ano? Red meat, yung mga pinagbabawal sa atin, puro, is, puro isda tayo. Ayun, medyo ayos naman. Awa naman ng Panginoon, hindi naman ganun kasakit. Yan. So magluluto muna ako ng longganisa mga kainags. Ano, sandali at magpapalit lang muna ako ng damit. Ma, ano to, madumihan. Pasok natin to, panlabas natin to eh. Ay, salamat. Break muna tayo mga kainags. Ano, kain muna tayo. Oh, sakit ng balakang ko ah. <laughs> Ba talaga pag nagkakaedad na. Yan. Ako, kakain lang muna ako. Break tayo ngayon. Mga thirty minutes. Dali lang, kunin yung mga gamit muna. Ah, tara, tara, let's go. So yan, mga kainags, ano, naka-break tayo. Break lang tayo ngayon. Sama ko nga pala si Adrian Pabon. Meron, meron daw siyang gustong i-shoutout. Shoutout natin, pre. Sino yun?
Si, ano pre, Juby, Juby Ramirez.
Oh, Juby Ramirez, shoutout sa iyo. Ah. Kaibigan ni Adrian. Yan. Maraming salamat sa panonood. Ah. Thank you. Juby.
<laughs> Juby, Juby.
Yeah. <laughs> So napanood niya raw kasi si Pabon sa isa sa mga vlog natin. Nagulat daw siya. Sabi niya parang kilala ko to si Pabon. <laughs> Si Adrian. Shoutout, shoutout Juby ah.
Ah, sige, Juby, Juby.
Salamat. Juby.
Juby Ramirez.
Juby Ramirez. Yan. Okay. Alis muna ako mga kainags. Baba muna ako. Pre, diyan ka muna. Kain ka muna.
Sige, sige, sige.
Ayos. Linisan muna natin to syempre. Mahirap na eh. Baka, baka masita tayo eh.
Baka masita.
Clean as you go syempre. Ayos, ayos. Ay, salamat. Busog mga kainags. Katapos lang natin kumain. Ah. Nga pala si, ano kasi, si Adrian kanina. Kinikwento niya sa akin, may mga kaibigan siya. Pag nagmi-meet daw sila, uh, kinikwento raw ng mga kaibigan niya sa kanya na nakikita raw si Ian sa vlog natin. <laughs> Eh yung mga kaibigan ni Ian, hindi niya alam na subscribers pala natin, mga viewers pala natin. Kaya nagugulat na lang yung kaibigan ko, si Ian, na pag tinatanong sa kanya, uy, kilala mo pala si Inags. <laughs> Yan, kaya shoutout natin yung isa sa mga nagtanong sa kanya. Maraming salamat sa panonood. Tsaka shoutout sa inyo lahat mga kainags ha. Tara, babalik na ako sa trabaho sandali lang. Mag-ano muna ako, mag magfo-floss muna ako syempre, at saka mouthwash para fresh ang hininga. <sighs> Ito na ang hinihintay natin mga kainags, ano, yung uwian. <laughs> Ito yung pinakahihintay natin syempre. Hindi lang ako, meron din dito tayo mga kasama. Pinauna ko muna sila. So by the way mga kainags, ano nga pala, uh, gusto ko lang pala ikwento to. Matagal ko nang gustong ikwento to, hindi ko maikwento-kwento eh. Kasi ano, yung may mga may mga kasama kasi ako rito sa trabaho, may mga kakilala ako rito sa, uh, may mga kasama ako dito sa trabaho at may mga kakilala ako sa labas ng trabaho natin na kinikwento nila sa akin pag meron daw silang mga nakakausap na mga kakilala nila, tinatanong daw sa kanila kung kilala daw nila si Inags kasi meron daw silang pinapanood na vlogger. Ang pangalan daw Inags. Ang bihira naman. So pag tinatanong sila ng mga kakilala nila, yan yung mga kaibigan, mga kasama, na, kasama natin dito sa trabaho, nagugulat daw sila, ha? Oh, kilala ko yung si Inags. Bakit? Eh kasi lagi kong pinapanood si Inags. Ha, tapos minsan daw, kinikwento raw nila na, hindi kakilala ko yung, kabiruan ko yung si Inags. Minsan daw, ayaw raw maniwala sa kanila.
<laughs> Tapos naghahanap nga sila ng mga picture eh. Kung meron silang picture na may papakita na kasama nila ako, wala, wala <laughs> silang picture. <laughs> Kaya nga sabi ko sa mga kasama ko dito, binibiro ko sila. Biro lang mga kainags, binibiro ko lang sila. Pag nagkukulitan kami, sabi ko sa kanila, abay, habang maaga pa, magpa-picture na kayo sa akin. Kasi pag dumating ang panahon, yung sobrang sikat na sikat na sikat na talaga ako, abay, mahaba na pipilahan nyo para makapagpa-picture kayo sa akin. Yung <laughs> Hindi, joke lang yun mga kainags, joke lang yun ha. Mga kulitan namin dito, nagkukulitan kami rito eh. Eh wala ngayon eh, pero totoo yun. Uh, minsan ang mangyayari, tatawagan pa nila ako. Tatawagan pa nila ako, tapos pag nakausap nila ako, para lang mapatunayan nila dun sa mga kakilala nila, ng mga subscribers natin, ng mga viewers natin na nanonood sa vlog natin, na kakilala nga natin sila. Kasi nga ayaw maniwala sa kanila, di ba? Kasi syempre nga naman, pinapanood nila tayo ng mga kakilala ng kakilala natin, tapos sabihin ng kakilala natin na, uy, hindi kilala ko yun pre. <laughs> Hindi, nakakatuwa lang mga kainags, ano, nakakatuwa lang na marami marami silang mga nagkikwento rito eh. Pati yung ka, kahit yung kapitbahay nating puti, yung kapitbahay nating puti, abay nag-text sa akin mga kainags, yung gumagawa ng ano, yung, yung nagbibigay sa akin ng lawnmower, yung binibigyan natin ng pizza. Ayoko nang banggitin yung pangalan, basta si basta sa ano, yung kapitbahay natin puti sa likuran ng bahay natin. Yan, nag-text sa akin mga kainags, sabi niya, hey Inags, sabi niya yung kaibigan kong uh, uh, Pinoy, naikwento niya na meron daw siyang pinapanood at yung anak niya na Pinoy vlogger. Tapos nung sinabi niya, sinabi raw sa kanya na ang pinapanood ng mga kababayan natin ay si Inags, <laughs> gulat daw siya. Nagulat daw siya mga kainags, sabi niya, ha? Eh kapitbahay ko yun eh. Kakilala ko yun, ako nagbibigay na. <laughs> Kakilala ko yun, sabi niya gano'n. Tapos kasi daw yung ano, yeah, shoutout sa inyo, shoutout po sa inyo, baka kilala niyo yung kapitbahay ko na puti. Doon baka nanonood sila. Yung anak niya raw, nung Pinoy, nakakaibigan yung kapitbahay natin puti, nanonood din yung anak niya sa atin. Ang edad ay twenty-seven years old. Yan, shoutout po sa inyo lahat. Maraming salamat. Yun daw. So, at nangangarap daw naman, ano, kumbaga nangangarap na makita raw tayo, gusto raw tayo makita. Sana daw one day ma-meet niya si Inags. Yun ang sabi doon sa kapitbahay natin puti. Nag-text sa akin mga kainags, nag-text sa akin eh. Gulat nga ako eh. Kahit siya, wow, sabi niya gano'n, kapitbahay ko yun. Yan, eh maraming salamat naman. Nakakatuwa lang syempre, di ba? Kumbaga, hindi natin na-expect na ganyan ang, ganyan ang mangyayari. Nagba-vlog-vlog lang tayo eh. Kasi pagka may mga ganyan ako na encounter mga kainags, may mga nagsabi, uy, kilala mo si Inags, yung ganon. Kahit, kahit sa pang-umaga dito sa amin, ako grabe mga kainags, yung sinasabi sa akin, uy, kilala mo si Inags.
Uy, tapos sabi, uy, may, may mga kaibigan ako, may mga, may mga relatives ako, uy. Yung, yung tatay ko, ikaw pala yung pinapanood, Inags, yan. Kaya pala tawa ng tawa. <laughs> Ang bihira. Hindi, nakakatuwa lang kasi syempre pag may mga naririnig tayong ganyan, naaalala natin nung nagsisimula pa lang tayong mag-vlog or yung nangangarap pa lang tayong mag-vlog. 'Di ba sabi ko naman sa inyo noon pa mga kainags, ano? Matagal ko nang gusto mag-vlog, hindi ko lang masimulan-simulan dahil hindi ko nga alam. Kumbaga talagang nanggaling talaga ako sa ilalim, sa scratch, from the scratch talaga, wala akong alam. Tapos syempre nagsisimula ka pa lang eh, di ba? Wala ka, wala ka pa niyan eh. Wala ka pa subscribers niyan, di ba? Kumbaga naalala ko lang 'yun pagka may mga nami-meet tayo, katulad sa pag nag-grocery tayo or gumagala tayo, may mga nami-meet tayo mga subscriber, lumalapit sila. Inags, Kuya Inags, yung mga ganun, Inags. Tapos magpapapicture, o di ba? Parang wow, parang ang una agad ang una agad na uh, pumapasok sa isip ko, nagfa-flashback, yung nagsisimula pa lang ako mag-vlog, nangangarap, di ba? Hindi ko naman sinasabing sobrang sikat na sikat na ako mga kainags. Kumbaga, eh, nagbubunga, nagbubunga na, di ba? Which is kasi nag-i-enjoy naman tayo sa ginagawa natin, nag-i-enjoy naman kasi ako sa pagbablog eh. Uh, enjoy lang, walang stress, enjoy lang. Tapos, namalayan ko na lang na marami palang natutuwa sa atin, yan, marami natutuwa sa mga vlogs natin, mga pinagagawa ko, yan. At base na rin yan doon sa mga kaibigan natin, mga kakilala natin, at saka sa mga nagko-comment. 'Di ba? Mga kainags, nakakatuwa lang. Nakakatuwa lang. Siyempre, sabi ko sa inyo, kung meron namang uh, natutuwa, meron din namang naiinis. Eh, wala nang tayong magagawa doon mga kainags. Ganun talaga eh. Hindi natin mapipilisan lahat. Pero maraming maraming salamat pa rin sa lahat, sa panonood. Thank you at nakilala nyo pa rin ako. Thank you very much. Drama ko eh, no? Bihira, uwi na lang ako. Dami ko pa sinabi. <laughs> Hindi kasi natuwa lang ako doon sa kay Adrian kanina yung kasama natin sa kitchen, ano, sa lunch room. Yung kumain tayo. Actually, pang, ah, pangatlo niya na yata ang kwento yun. No? Kasi una niyang kinuwento sa akin, meron siya naka, nakaka-chat sa Pilipinas, kaibigan niya. Tapos uh, may pinapanood daw sa Canada, si Inags daw, nagulat siya, kinuwento niya sa akin. Tapos meron pang isa taga Qatar, nandito na rin sa Canada. Shoutout sa kanila. Uh, kinuwento rin sa kanya na pinapanood nila si Inags. O, pang pangalawa na yon. Tapos yung pangatlo, yung kanina, yung shoutout natin, iba rin yun, ibang kaso rin yun mga kainags, ano. Kilala mo pala si Inags, nakita kita sa vlog ni Inags, yung gano'n, nakakatuwa lang, di ba? Uy, kaya sabi ko kay Pabon, uy, ikaw Pabon ha, kikilala ka na ha. <laughs> Pag ganun-ganon ka lang ha, bihira, sumisikat ka na ha, bihira. <laughs> Hindi, nagbibiroan kami mga kainags, nagkukulitan kami. Uh, syempre mga kainags, maganda yung ganyan eh, yung uh, kulitang masaya, yan, di ba? Especially ang trabaho natin, mabigat, yan. Hindi na ako makaalis-alis, pambihira kayo. <laughs> Uwi na ako mga kainags ha. Good night muna ha.